So, sino ang hawak ng drug business natin doon, Papa?
Si Rocky. Sa kanya ko ibibigay ang full control ng lahat ng operations doon sa Maynila.
Wait. Papa, ako ang nagpasok sa atin kay Totoy. But Rocky gets the reward?
Mas may experience si Rocky pagdating sa drug operations. At isa pa, deserve niya mamuno dahil siya ang panganay. Huwag kang mag-alala. Tsaka ka na. Ibibigay ko rin sa'yo ang pamumuno pag turn mo na. Ikaw ang next.
No hard feelings, ha? Thank you, Dad. Sino yan?
Si Amber. Hello, Amber.
May papagawa ako sa'yo. Pero sa akin lang galing to. Hindi pwedeng malaman nila, Papa.
Ano yun?
Takas mo yung bata. Yung anak ni Judge Palermo.
Bakit? Ano ginagawa to?
Huwag ka na magtanong. Basta pumunta ka dito bukas ng umaga. Aalamin ko pa kung nasan yung bata. Kuha mo?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.